Alright now, what's up mga idol? So this is me again mga idol, choytvmotovlog. So for today's video mga idol, no, may nag-comments kasi dito mga idol, or paano daw niya pataasin yung ratings niya mga idol kasi marami po siyang violation at paano daw yun matanggal yung violation na yan. So ganito, no. So yung violation na yan mga idol ay kusa lang po yung mawala mga idol after 1 month. So 1 month lang po yung violation na yan. So after 1 month, so wala na po yon. So like for example, nagka-violation ka ng last month nung last month, October 5. So pagdating ng November 5, so wala na po yon. Tapos yung mga violation mo sa October 10, like for example October pataas, so pagdating ng November 10, eh mawala na po yon. Tapos yung ratings, ito. Paano ba pataasin yung ratings mga idol? So sa mga bagong rider, so yung ratings nyo ay nasa mga 8, it's 84 something, mga ganon. Basta mga 80 plus ata yung pinakauna. Mga 80 ata yung pinakaunang ratings hanggang sa maging 99 or kumbaga 0.99. So ayan no. Yung gawin nyo mga idol para tumaas yung ratings ay i-turn on nyo yung auto assignment filter nyo at mag-accept kayo ng mga auto booking. And then bumabiyahe kayo ng mga rush hour. So sa rush hour mga idol ay talagang napakadali lang po pong tumaas yung ratings nyo dyan. At syempre pag tumaas yung ratings nyo, yung mga violation na yan ay unti-unti rin mawala mga idol. Pag palagi po kayo magbiyahe sa rush hour at saka palagi po kayong naka-accept ng mga auto assignment filter. So ayan o, iwasan nyo yung pag-cancel mga idol, iwasan nyo yung pag-cancel lalo na sa mga auto na booking. So wag na wag nyo i-cancel yan kasi automatic talaga yan. Pag na-cancel mo yan, automatic yan, deduction ng ratings mo. Every one booking, one rating deduction. Tapos pag marami kang cancellation mga idol, parang hindi ka na parang mahirapan ka nang mag-accept ng mga booking or kumbaga hindi ka na masyadong mapasukan ng mga booking kasi maano yan sa system mga idol na palagi kang nag-cancel. So ayan. So mahirapan ka na mag-accept ng mga booking. So ganyan no, para tuloy-tuloy yung pasok ng booking sa apps mo ay ayan, i-accept mo lahat ng mga auto assignment filter na pumasok sa ano pag ikaw ay naka-auto. So wag mong i-cancel yan. Tapos Pwede rin, no, pag ayaw mo yung booking na yan sa auto assignment filter tapos may COD siya. Kasi 'di ba sa auto assignment filter mga idol, papasok lang po yung booking pag wala siya nakalagay na note. Pero pag accept mo sa booking, pag chat mo sa client, ay sabi ng client may COD pala na malaki yung halaga. Kaya pwede rin namang i-complete mo 'yan. I-edit mo lang yung drop off location para hindi ka magkaroon ng violation. Tapos i-chat mo lang yung customer na, sir, pwede i-complete ko lang to sir, tapos mag-revoke ka lang. Pero pwede rin naman na sabihan mo lang yung customer na, sir, paki-cancel na lang po sir kasi wala po akong pang COD. So pwede din ganyan para hindi ka magkaroon ng violation na yung customer yung mismong mag-cancel. So pwede rin yan. Tapos pwede rin i-complete mo ang booking, i-edit mo lang yung route para like for example, yung delivery fee is 150. Di ba malayo po yun, 100, 150 yung delivery fee. Tapos i-edit mo yung location kung saan ka. <clears throat> And then pagka-edit, so yung delivery fee is magbago po yun, is nasa mga 10 or 15 na lang po yung delivery fee. So, ayan, i-cancel mo, i-complete mo. Okay na siguro yun kahit hindi ka mag-message sa management kasi sa 15 pesos, nasa ano lang yun. Nasa mga 2 pesos lang yung na coins ang ma-deduct, di ba? So, okay na po yun. Top. Basta mga 8 or 1.80 something na kuan na coins. So okay na po yun. Pero pwede rin namang i-message mo yung management doon sa ano sa feedback sa booking na yan. Sabihan mo lang na itong booking na to sir is ano po to siya, cancel. Kino-complete ko lang para hindi po matagal yung pag-process ng cancellation. So ganyan po no. So sa mga bagong rider dyan, so shout out sa inyong lahat mga idol. So that's all. And then ingat po kayo sa biyahe. Alright.